100,000 na ang inilikas sa Thailand habang aabot sa 1,500 pamilya na rin ang pinatakas sa Cambodia mula sa Oddar Meanchey Province. Nagpahayag ng pagkabahala ang mga lider ng mundo dahil sa tumitinding tensyon sa pagitan ng dalawang bansa. Mismong si Malaysian Prime Minister Anwar Ibrahim na leader ng ASEAN ang nananawagan ng tigil putukan sa magkabilang panig. Ngunit kahit sa kabila ng apela, patuloy pa rin ang putukan. Ayon sa Thailand, 14 na sibilyan at isang sundalo ang nasawi. Sa Cambodia, isang sibilyan ang naiulat na patay. Nababalot naman ng takot ang mga nasa evacuation center, kabilang ang mga bata at matatanda. Nagpahayag na rin ng pagkabahala ang Estados Unidos, China, Australia at European Union at nananawagang itigil na ang karahasan at protektahan ang mga sibilyan.
We are also gravely concerned by the escalating violence along the Thailand-Cambodia border and deeply saddened by reports of harm to civilians.